Uy, nandun si Commander.
Ay! Oh, Commander! <laughs> May surpresa kami, Commander!
Yan.
Nandito na si Commander. Bantayan mo, pare. Ibalik yung sako para masurpresa si Commander.
Sulot! Huwag kang harang-harang sa dani, Commander! Harang-harang nan!
<coughs>
Kasi, Commander, butakal,
Sige, Commander.
Upo, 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 upo.
Yumo, yumo. Down, down.
Up, tarong up. Daghan kay kagi patay na kauban na mo.
Kinsa ka ng lagira na, mama na si Edwin.
Ano yan, buddy?
Ah, gampang. Ay, ani.
Lakad na, lakad.
Okay, relax.
Up, relax.
Una, una.
Na. Ay. Ay, tinawag na akong ay.
Oh.
<laughs> Ah.
Pag ginawa sa.
Ginawa ni mo naong ay.
Okay na ka.
Ay, up.
Ay, musukol.
Musukol. Musukol ka. Ha? Musukol ka?
Eh, balik, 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 balik.
Ang pogi nito ba di?
Balik, ay, bate kay naong.
Balik yan, balik.
Okay.
Masyado itong lumaban, buddy ah.
Ana, ay para di ka pa maguyod-guyod ani.
Sige, tara, ina, ina, ita.
Lakad, tayo, tayo, tayo.
Ito na pagdalan ba di?
Tumayo ka.
Tara.
Palakawin mo yan, buddy.
Mabuti ba patayin niyo ako?
Ah, patayin, walang patayin.
Huwag natin patayin yan.
Kasi wala kami pabuya.
Na hindi salita yan. Kung nasa niya yung mga kasamahan. Sige, palakawin mo. Lakad, lakad.
Up.
Tayo, tayo, tayo.
Tindog!
Tumayo ka dyan.
Ay, pagod ka na.
Saan ang punta natin?
Ay, saan punta?
Pagod ka na.
Huwag ka masyadong salita.
Doon ka, Commander Bagnot.
Doon tayo ka, Commander Bagnot. Malaking biyaya to.
<laughs> Pabuya.
Malaking pabuya natin sa, sa kay Commander Bagnot to. Magiging commander natin to, bat. Kani. May mo na to ni Commander.
Oh. Ay, pwede na mo, Commander, ba di?
Mm.
Sige, buddy.
Hanggat buo pa ang utak ko, hindi niyo kum- matutuloy yung plano niyo.
Ah,
Ah.
Hindi matuloy yung plano niyo masama.
<laughs> ano? Huwag ka nang magsalita.
Huwag ka nang masyadong lumaban pa kami.
Ano? Tandaan tayo.
Dahan-dahan.
Tayo!
Tayo, tayo.
Tayo! Tayo ka dyan! Lakawin mo!
Tayo.
Lakad, lakad!
Ano, papalag ka?
Walang palag-palag sa amin.
Huwag ka nang masyadong lumaban pa!
Ay, hindi ka na maano.
Kami yung hari dito.
Hindi ka na ma... Hindi na ka maatag ug ugma. Pasilon ti karon.
Ayaw, relax lang.
Wag, buddy. Bilang ka, buddy. Wala tayong pamilya ni Commander, buddy.
Wag. Malapit na tayo. Hindi pwede na.
<laughs>
Bihag natin, buddy.
Huwag natin ito patayin.
Oo. Papatayin natin to. Paano ating pamilya?
Wala kang pamilya si Commander.
Kayo.
Kita kayo na ng mga kaibigan ko.
Relax, relax lang, relax.
<laughs> Kaibigan. Walang kaibigan, kaibigan dito.
Lakad! Tayo, tayo, tayo!
Relax muna.
Tayo, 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 tayo.
Tayo!
Ah. Basik, pabutan niya ng ulo ni mo ron.
Lumalaban ka pa rin. Ayaw ba rin? Ayaw lagi, lagi. Ayaw lang ba sakit isa?
Sige ba di?
Tindog!
Si Commander Bagnot na mo desisyon na ni.
Tayo mo! Tayo!
Tayo ba?
Tayo dyan!
Tayo, ay. Tayo, tayo.
Lakad! Lakad! Lakadin mo!
Lakad, dad! Oy!
Dito, dito, dito!
Dito! Tama!
Dyan, dyan!
Tama! Dulas kami.
Madulas kami dyan!
Okay lang ikaw madulas.
Sige, lakadin mo! Oo!
Oh!
Oo.
Ay, ay!
Buhatin mo, buhatin mo, buhatin mo! Tayo mo! Tayo, tayo, tayo!
Ah!
Lakawin, lakawin!
Okay, kat-kat!
Saka, saka.
Saka!
Saka, lakad!
Ah, Brad, bumalan ko ng ulo ni Moron.
Huwag mo na naman yung kumadi.
Ah! Okay!
Relax na siya.
Relax!
Relax na, relax.
Huwag mo! Magpahinga muna tayo dito.
Pahinga muna tayo.
Ah!
Pahinga muna.
Kayong awa.
Wala kaming awa. Ikaw ang walang awa.
Papatayin niyo na ako.
Pwede.
Kasi marami kang tinudas na
Kausapin mo muna yung mga tagahanga nito. Sige, kausapin mo.
Magsalita ka na kung nasaan mga kasama mo.
Huwag mo na hanapin yung kasama niya.
Makikita kayo ng kasama ko. Lalo na ni Kuya Bads.
Anong masasabi mo sa mga kasama nito?
Lalo
wala na to.
Matigas.
ni S J. Lagot kayo.
Ha?
Matigas ang kasama niya. Hindi magsalita to kung nasaan nagtago ang kanyang mga kakampi.
Anong gagawin natin ito?
Makikita kayo nila Kuya Bads at S J.
Paibabad muna natin.
Hirapan na.
Bugbuguin natin!
Hirapan.
No, bugin natin.
Huwag mo na.
Sige.
Ah! Ah!
Tama yan.
Ah! Tama na!
Tama na, pwede. Tama na.
Tama na!
Relax lang.
<laughs> Wala kaming puso.
Wala kaming awa.
Idol, tulong!
Wala.
Ah, marami kang tinudas sa mga, mga kasama namin.
Ito yung kabayaran mo.
Kaya pahirapan ka namin.
Makinig ka mabuti sa amin.
Kitigas.
Gagawin ka namin isang kumander. Yun yung utos ni Commander Bagnot. Iharap ka sa kanya.
Liwanag ba sa'yo? Gagawin ka namin, Commander.
Papayag ka.
Payag ka ba?
Siguruhin nyo.
Hindi.
Ikaw mismo yung tutugis sa mga kasama mo.
Matigas to.
Siguraduhin niyo yung plano nyo.
Matigas magsalita ba?
Oo.
Tigas to, buddy.
Planado na yan namin. Sa ayaw mo't sa gusto. Susunod ka sa amin. Si Commander Bagnot na yung bahala sa'yo.
Uh,
Siguraduhin yung plano nyo.
Hindi ka na maliligtas ng mga kasama mo.
Magsalita ka na.
Mag maging commander to ba di?
Oh.
Sasaludo ka ba sa kanya? Hindi.
Hindi kami sasaludo dito, buddy.
Pero subukan mo saludo ka ngayon sa kanya. Salute! <laughs> Salute, Commander.
Oh, okay kayo.
Salute ka,
Okay, buddy.
Ah, salot yun, salot.
Commander Edwin.
Oh.
Salute ka, Commander Edwin.
Ah, salot, salot mo na, salot. Ah.
Ah. Salute ka, Commander Edwin. Ah. Tara.
Dati.
Ngayon ito kay Basig.
Sige. Tayo, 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 tayo.
Tayo, tayo.
Tayo nyo.
Ah.
Lakad, lakad.
Tad.
Oh, dalhin mo yung armas mo.
Sige, buddy. Lakad, tayo, buddy. Lakad.
Dito tayo.
Dito, sunod, sunod. Una, una.
Dito, dito, dito.
Dito, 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 dito.
Dire ba?
Sa kaliwa.
Dire. Dali, lakaw.
Lakad. Bisa mo maglakad.
Baka mahulog yan. Ano lang.
Tayo, tayo, tayo.
Ah, mahina na, mahina na.
Tayo, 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 tayo. Tayo natin. Tayo, tayo.
Tayo!
Lakad, lakad.
Lakad!
Bisa mo maglakad.
Baka hindi na kaginawan eh.
Oh, na.
Ah.
Wala pa ginawa ni, mamatay ni, di nato ni matod ka Commander Bagnot.
Dili pa ni mamatay ni. Bagtik man eh. Gahi man eh.
Tigas pa to.
Tikas pa yan.
Payag ka ba? Gagawin ka namin, Commander.
Oo. Ayun yung ginagawa nyo.
Ah.
Para papayag ako.
Ikaw mismo papatay sa mga kasama mo.
No. Ayaw mo hindi.
Si Commander Bagnot na bahala sa'yo. No, isulot sa'yo ang ulo.
Ah, dili ka mo istorya. Sulod ni.
Sige, tayo.
Ah.
Tayo mo na.
Di ka mo istorya. Tara!
Tayo, tayo, tayo.
Tayo! Mas, di ka mo istorya.
Tayo, tayo. Lakad, lakad.
Basig, bukbukon ka na mo, di ka mo istorya.
Pahirapan muna natin yan. Bago natin yan katayin.
Hindi yan patayin. Si Commander Bagnot na bahala dyan.
Kung bago na bahala yan, may babawi tayo. Pagdating niya.
Dito, dito, dito.
Sige, palakarin mo. Bilis, bilis, bilis.
<laughs> Lakad ba? Lakad?
Bilisan mo.
Lakad, bilis, bilis.
Lakad!
Maglakad ka.
Patakbuhin mo kung gusto niya.
Ano? Lakad o takbo?
Baka na siya daw.
Kita niyo may piring yung mukha ko.
<laughs>
Dito, dito.
Dire ba? Dire!
Lakad.
Dire!
Lumakad ka.
Tara.
Bilis, bilis.
Anong gusto mo? Lakad o takbo?
Saan ba tayo? Tayo.
Sumunod ka lang.
Sumunod ka na lang.
Kung ayaw mo masaktan.
Dito, dito, dito.
Up! Up!
Tayo, tayo, tayo.
Up!
Tayo na.
Nangihina na. Nangihina na.
Tayo, tayo.
Tayo!
Tayo, tayo.
Tayo, tayo! Tumisip tawa na ka!
Dito, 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 dito.
Ano tayo?
Lakawin mo. Lakad, lakad.
Lakad!
Lakad.
Relax tayo, relax pa din.
Tama na, tama na.
Relax lang.
Sige ba di?
Nangayop kayo.
Relax up! Basikat!
Uwi na, umuwi. Uwi na natin to.
Wala, dire, dito, dito. Dito, relax.
Tayo, tayo, tayo.
Dito.
Tayo, tayo.
Sana tayo!
Uwi mo dyan.
Dito, dito, dito.
Uwi mo dyan.
Yan, yan, yan.
Uwi, uwi.
Up! Dito lang, dito.
Bantayan natin to.
Tarog tandig ba?
Yan. Kausapin mo yung mga kasamahan mo.
Idol, tulong.
Buksan mo, buksan mo. Buksan mo.
Ah!
Tulong mga idol.
Sige.
Wala. Long idol.
Idol mo kami.
Idol mo kami.
Kayo, mga masama kayo.
Sama-sama, ka na.
Sino kayo ba ang tinatawag ko? Sila S J.
Ah, mga talawana.
Oh. Tulong!
Walang tutulong sa'yo dito.
Hindi kayo magtatagumpay sa plano nyo hanggat buong utak ko.
Kakainin yan ni Commander Bagnot yung utak mo. Ikaw mismo yung papatay sa mga kasama mo. Mga wala kayong hiya. Ang laki na ninyo ng atraso.
Matigas to. Pahirapan muna natin to.
Pag muna ba di, relax lang.
Okay, buddy.
Hintayin natin si Commander Bagnot na darating dito sa area.
Okay, buddy.
Ay, si kira-kira niya. Ay, sa nagkulatahan.
Huwag muna natin ito. Pahirapan, buddy.
Tulong!
Tulong. Sino tutulong sa'yo dito? Malayo na tayo.
Huwag ka nang sumigaw. Kung ayaw mo masaktan.
Tama. Huwag sumigaw. Huwag sumigaw. Pakset, bilbil.
Oo.
<laughs> Paksit langkat. Ah. Okay kayo. Ah. Ah.
Bilang.
Ah. Ana ba? Ana.
Ay, sila kay kulata. Ay, kulata ba di?
Tama na yan, buddy.
Manangina na yan.
Tama.
Relax lang.
Kaya pa na.
Focus ka.
Ayo.
Ah.
Hayop talaga kami.
Ay, tutok-tutok pa di ang pusil. Basig makaplit di mo na.
Baka dito dadaan sila Commander Bagnot.
Oh, baka dito dadaan. Sorpresa natin to sa kanya.
Hintayin natin muna saglit.
<laughs>
Ito yung napag-usapan natin na area.
May sorpresa na kami kay Commander Bagnot. <laughs>
Badi, yung sako niyan, i-ano mo na yung sako. Doon sa ulo niya, ilagay sa ulo.
Ah, butang ni sa ulo.
Oh.
Ah, ani oh. Ale, em, oh, angkat. Ana oh, ana.
I-plaster tarong.
Ana. Ah, ah, na one third eye.
Ano ba di? Ah.
Badi, ito na ka sa unahan.
<laughs> Ay, sunan.
Magbantay ka dyan.
Kamu nila di na Commander Bagnot.
Magbantay ka dyan.
Okay kayo. Na.
Badi, magbantay ka lang, oh.
Nay mata ba diyo?
Okay, bala dyan sa likod.
Awa ba diyo? One third eye. Ah. Wah.
Wag.
Nung wag.
No, no kayo.
Wag, wag. Duwag, duwag.
Mag, magpaalam ka na sa mga kasamahan mo.
Magpaalam ka na. Ay.
Kayo magpaalam ba kita kayo nun?
Oh. <laughs>
Kita kayo na kayo ba sa S D? Hindi kayo magkano ang M S D, lagot kayo.
Anong bad? Hindi namin yan kilala.
Tawagin mo lahat ng mga kasamahan mo.
Yung mga, mga kasama no?
Lagot kayo.
<laughs>
Hindi kayo mga guys, mga gago kayo.
Relax lang, diya, bade.
Relax lang diya. Ay, ako din ko anan, monitor no, maayo. Ay,
Check up pa na, bade. Okay pa ba na?
daw. Ay, okay pa man ba de?
Yun.
Ay, tubag ba?
Ano ko piniling commander?
Bade,
Mahimo kay Commander, sugot ba ka?
Ako yung napiling commander.
Ikaw gani.
malaki yung katawan mo.
Eh, murag, isog makagnaong god.
Mahaba ang buhok. Bade,
Pwede.
mahaba ang buhok, malaki ang katawan.
Oh.
Tingnan mo nga ano, bade.
Kaya, okay to mahimog, Commander.
Bade, tanawa daw yung buhok daw na daw.
Awa.
Igawas daw buhok ka na. Dawi, tanawa daw.
Ana, ana. Ana ba? Kasi,
Ilayo na yung armas kasi magkuha na. Makabuhi na.
na. Ah.
Ah, ah, murag si Kuanoy.
Ah. Okay ka. Ah.
Anong hayop kami? Hayop pa kami sa hayop.
Ay, pero. What?
<laughs> Mura man din babae di ay.
<laughs> Ano? Ano? Ah.
<laughs> Ah! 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 Ito tayo. Huwag tayo, may mo kumander. <laughs>
Murag si kuan ay sa kanang sa katong kuan ba? Oh. Ah.
Ah! Ay, ah!
Unsa man unsa man ang bibi na?
Ah! Sama na bibi na?
Ilak ilak na bibi na.
Ha? Hoy!
Siguruhin yung maging commander talaga ako.
Hoy! Hilak ng bibi na.
Dewe. Ah. Taas ang buhok ni mo eh.
Ana o, ana.
Sige. Tarong nga ba di?
<coughs> Hoy! Tubag ba? Tubag. Istorya pod.
Oh.
Ama ni mo mga kauban.
Istorya ba di?
Ah, ah, sa paligid ba? Bantay mo.
Ah, <laughs> anong nasa
Ah.
Bantay mo.
paligid?
Di na sila kakuan sa mua.
Paligid.
Marami kami. Kung pilit ka kukunin, kukunin din ka namin ng patay.
Ah.
Ano?
Dito lang sila sa paligid.
Susugal kami.
Pilit ka kukunin, tutulasin ka natin.
Bantay lang kayo. Mga idol, tulong mga idol.
Walang tutulong sa'yo kasi malayo na tayo.
Oh.
Walang tutulong sa'yo dito kasi malayo tayo, tayo ha.
Kita mo lang yan, buddy.
Ah, <laughs> anong ba din?
Totoo, nandito sila. Nasa paligid lang.
<laughs> Walang ma...
Pabayaan ng mga kaibigan ko.
Kung pilit kang kukunin nila, tutudasin ka natin. Alam mo yan.
Tudasin ka natin. Uy, nandun si Commander.
Ay!
Oh.
Commander! <laughs> May surpresa kami, Commander!
Sige.
Nandito na si Commander. Bantayan mo, buddy. Ibalik yung sako para masurpresa si Commander.
Sulot!
Huwag kang harang-harang sa dani, Commander!
Arang-arang nan!
<clears throat>
Ano si Commander?